Pag ganun po ang ulam na niluluto nyo, abay talagang mapapasaing kayo ng doble-doble eh. Ang rekado naman po eh, kakarimpot lang. Diskarte nyo na po kung anong parte ng manok ang gusto nyo gamitin. Pagkahugas ko po ng malamig na tubig, eh sinigurado ko pong pahira ng paper towels ang lahat ng piraso ng manok para po maging tuyong-tuyo. Pagkatapos po niyan ay ilalagyan po natin yan ng pamintang durog, lagyan po natin ng asin. O, iprito nyo na at papulahin nyo. Konting mantika lang po ang ginamit ko din eh, dahil po yung manok na ating ginamit ay may balat. Yun po ang ginamit kong pinagmantika ko at niluto ko ng mga 6-7 minuto hanggang sa mapula. Hilaw pa po yung loob niya na. O pagkatapos po niya, ganire. O lagay niyo na po yung sibuyas. Halo po ng konti. Ilagay na po ang maraming luya. Maninipis at mahahaba po ang hiwa ng luya. Halo! O tsaka po natin lagyan ng napakaraming bawang na pinitpit. Hindi ko po yan nilagay kanina at baka po masunog habang sinasangkutsa natin yung manok. Ilagay nyo na po isang latang gata. Lagyan nyo na po ng suka. Pagkatapos eh, ang pampaanghang naman eh, ito hot sauce. O kaya naman chili garlic paste dahil wala po akong siling mahaba eh. O yun eh, ayos na po. Kung wala kayo nun eh, de sili. O patisan nyo na po. 2 kutsarang patis po ang inilagay ko. Tapos ilalagyan po natin, wala po akong siling mahaba, kaya ito eh, green bell pepper po ang ilalagay natin. Ayos na rin po yan. O pagkatapos eh, kung meron po kayong sariwang dahon ng sili eh, de lagyan nyo po para magandang tingnan, berde. Ayos po ba? Pagmamantikain natin yan ha, hinaan nyo po yung apoy sa medium at nang hindi maluto yung ating gulay. Pag wala po akong maisip na ilutong ulam, ganun rin po ang aking niluluto. Simple na, kakaunti lang ang rekadong ilalahok. Pagkatapos eh, madali pang lutuin, pero maraming makakain. Di po ba? Ayos po ba sa inyo yan? O sa susunod ulit. O edi nakaraos. Bukas, iba naman ang ulam natin. Ayos po ba? Si Ron Bilaro po.